Ay, bongga rito guys for today's video. Nasa bundok tralala kami.
Oh, naog na.
Oh. Ay, bababa na daw.
It's in first.
Sige. Nako, makikita nyo na yung bundok tralala. We're here in Roxas City. Oh, bakit daw bundok tralala?
Tralala na to.
Only me.
Tayo to, ho, tao.
Ay, ang ganda dito guys. Oh, my wildcat team. Andito po ako sa bundok tralala. Ayan, ang ganda pala ng Roxas eh, no?
Sige, kahit saan.
Oh, ayan.
Kahit saan.
Ay, mahogany.
Uy!
Ang ganda naman dito. Itutour ko kayo na very slight. Oh. Ayan, ang ganda dito.
Ito ba may sara?
Wow. Ay, overlooking place. Nako, magkalaglagan yung mga pangan nyo dito, guys. Nara tree. Oh. Ayan ang aking mga kasama. Ang aking aunt. Bundok Tralala. O, nakita nyo na yung bundok tralala. Nako, sinasabi ko sa inyo. Malaglag ang inyong mga panga sa ganda rito. Only here in Philippines. Huwag nga kayong ano, nanonood lang kayo Yan, kakain sila sa mga cottages. Dito, yung restaurant sa bundok tralala. <laughs> Lagundia. Yes. Oh, ako lang nagsasabi niyan eh. Kamatsili. Oh, kamatsili daw.
Ano?
Oo, nawala na yung dalawang bata.
Si Nini. Oh, si Nini. Andito pala si Nini.
Si Nene. Yes. Ayun na, tinutour na si Kuya, oh.
Ha?
Tinutour na siya. Oh, binibigyan na siya ng magandang place. Kaya kung kayo mag-business, gawin nyo nasa bundok tralala din para dayuhin kayo.
Mm-mm.
<laughs> Pasensya na kayo kung nagalaw yung camera kasi naglalakad ako. O, guava.
Guwapa ka ba?
Guava.
Guwapa ka ba o sa duhat ka?
Ay, nako.
O sa fire tree ka?
Sa Nara ako, tita. Matibay. Yan, fire tree. Ang ganda naman dito. Asan na si kuya? Hindi ko na nakita.
Ah, doon tayo.
Ayun.
Oh.
Andun si kuya. Gusto ko pa sanang i-explore ang duhat. Ay, pasa.
Ano ito?
Ang ganda. Very nice naman dito. Ayan, oh. Yan.
Tubig saraba, sarap.
Ang ganda.
Sa ganda, ma'am.
Oh, diyan kayo dyan. Dito sa kabila.
Bundok Tralala.
Cold drinks.
Cold drink. Agad-agad, tita. Cold drinks agad. Shing! Ashing, ashing, ashing. Oh. Ganon dapat. O, diba? Pag kayo nag-video, ganyan.
Ano yung mo, Doy?
Ganon. O, diba? Pack. Pack and pack. Charis. Okay lang. Ayan. Mga tuloy.
Boko-boko kayo.
Ay, nini.
Charang! Avocado.
Boko din.
Apat na avocado.
Shake up.
Boko shake.
Ang paa ang nagdala. O, kaninong mga paa yan? Paa ng tita. Ito yung pinakabonggang paa. Ayan. Iba yung kulay na sapatos niya. Yan. <laughs>
Ano to ang lasa?
Starter. Ayan. Toasted bread. Yan yung starter nila.
Parang sa Swiss din ah.
Ayan.
Magsabaw anay tabla.
Dumating na yung sabaw.
Sabaw ng butang nga to.
Kala ko ulan yung nabuhos eh. <laughs> Okay, ayan.
Butter na lang kulang, sir, ah. Ah, galing ko, sir, ah.
Sinigang na, I don't know kung anong sinigang yan. Okay. Ayan yung buttered fried chicken. Chop suey. Okay. Bon appetit.
Kain na kayo. <coughs> Bon appetit.
Ano yung KBL? Ayan yung KBL. Kadyos, baboy, tapos langka daw.
KBL.
KBL. Only here in Roxas City.
Comment ka.
Ito na yung laman ng plato ko. Ito yung KBL ko. Yan. Yan, kakain na. Bye. Ciao, pak.